Ulam check. five five five. Uh, may tira pa. Hindi na nakapag-video dahil gutom na gutom na. Ito yung mga pagkain na dati wala kang choice. Kaya wala. Yun lang yung available. Yun lamang yung kaya. Ngayon, kakainin mo na lang kapag nagki-crave ka. Yun. Pag kung kailan gustong gusto mo kumain. Hindi dahil wala kang pambili, pero dahil wala, gusto mo lang. Nagki-crave ka lang. Unlike before na wala ka namang ibang option, kundi yun lang. Tapos dati paghahatian nyo pa to. Yung tatlo or limang pirasong laman, paghahatian na pa ng mag-anak. Ngayon, pwede mo nang ubusin mag-isa. Kayang-kaya na. Hmm. That's what life is. Ano? Basta huwag ka lang titigil mangarap at huwag kang titigil magpursige para sa iyong mga pangarap. Hindi man ngayon, pero I'm sure darating ka rin doon. Tiwala lang. Tiwala lang.